So ayun ano, nakaanilag na ba ang lahat? For today's video, nandito kami ngayon sa Festival ng Laguna, ang Anilag Festival. Tara na at samahan nyo kami. Let's go!
So ayun guys, ang hirap humanap ng parking dito. Hindi kami naka-park dun sa paparkingan namin dahil puno na. Nandito na lang kami nag-park sa may gilid-gilid. Pero meron naman nag-a-assist sa amin kaya nakapag-park kami. Medyo malayo nga lang lakad eh. Papasok sa loob.
At nang nakapasok na kami dito sa loob ay bumungad agad sa amin ang napakaraming tao. At kasabay noon ay makikita mo rin ang naggagandahan at naglalakihang mga booth ng bawat bayan ng Laguna. Na kung saan ang bawat booth na ito ay nagpapakita ng kanya-kanyang mga ani ng bawat bayan ng lalawigan ng Laguna. Sadyang nakakamangha talagang pagmasdan ang naglalakihan at nagagandahang mga booth na ito. Na kung saan ang mga taong namamasyal dito ay naguna-unahan magpa-picture sa bawat booth na ito. Ang buong akala ko nga ay hindi na kami makakapasyal dito ngayong taon dahil medyo naging busy kami sa aming negosyo. At buti na nga lang nagkaroon kami ng konting free time para maipasyal naman yung mga bata sa Anilag Festival.
Gutom ka na naman! Ah, bale.
Kain muna tayo. Kakadating lang natin, nagyayaya na agad kumain ng mga to.
Tara!
Ano ba nakakain natin?
Ewan ko. Pili ka na dyan.
Eh, hanap na lang tayo dito, mamili lang tayo.
Pili ka na kung shawarma ba o shawarma. <laughs> Yan. Pili ka kung shawarma ba o shawarma.
Ha?
Pili ka kung shawarma o shawarma o shawarma.
<laughs> Ayun, mamimili tayo kung shawarma o shawarma yung kakainin natin. Kasi puro shawarma yung tinda dito.
Doon tayo.
Ayun, oh, third.
Ayan. Gusto ko tanghulo.
Tanghulo. Meron ba doon?
Meron. Tingnan nyo. Kaya corn. Jollibee pa rin talaga.
Jollibee pa rin ang inuwian, ano? Yeah.
Nakalagay.
Ang daming pagkain. Jollibee pa rin ang inuwian.
Doon ata sa unahan na.
Ah, doon sa ano, sa harap. Ikaw, be, anong gusto mo?
Akin ano, Coke float tsaka ano,
Akit sa taas?
Ikaw na.
Saan ang pila?
At ito na nga, Jollibee pa rin ang inuwian ng mga bata. Kahit saan kami magpunta, ito talaga ang hinahanap-hanap nila. Wala naman kami magagawa dahil yun ang gusto nila. Kami naman ni Mrs. ay hahanap na lang ng iba naming makakain dahil sawa na rin kami dito sa Jollibee. Yung mga bata na lang talaga yata ang hindi nasasawa dito. Sa bagay, masarap din man talaga ang Jollibee, no? At ito na nga ang napagdesisyon na namin kainin ni Mrs. Sisig rice nga pala ang nagustuhan namin kainin dahil matagal-tagal na rin kaming hindi nakakakain nito.
Free hanggang rin. Boss, dalawa niyan. Parang masarap ng mango shake, kuya. Ah, okay na.
Habang naglalakad-lakad kami ay nakakita kami ng ginataang hipon. At ayun na nga, binili na namin tapos pinalagay na rin namin doon sa aming kinakain na sisig rice.
Hipon sisig.
Meron na po.
Okay na po. Thank you po. Thank you. Sarap ng hipon. Sisig hipon. Na baby Yang Chow. Ano, Lia? Lia? Ano?
Strawberry.
Ayun, ayun, meron. Alam mo magkano?
Grape sa'yo ha, grape.
Eh. Naswerte mo, kano ba hinahanap yun ah?
Ito din yung corn dog, pero mas gusto ko tanghulu.
100.
Dapat naka 0.5 D oh.
Ay, sa dalawa. Ayan, kunin mo.
Baka matapos sa'yo. Hindi ako kunin sa'yo.
100 yan.
Kainin tawag mo kumain.
100. Ito bayad.
Bayad po. Bayad.
Thank you po.
Ay, baka matapos ka. Mamaya, mamaya.
Sarap. Ang sarap no, nung hipon ano.
At pagkatapos nga namin mag-food trip ay naglakad-lakad kami para magpababa naman ng kinain. At dito naman kami nagpunta sa kabilang dulo ng Kapitolyo. Dito naman kasi nakapwesto yung ibang booth ng mga bayan na lalawigan ng Laguna. At sadyang napakaganda rin ng ibang mga booth dito. At syempre, hindi mawawala dito sa Anilag Festival ang mga extreme rides na kagaya nito. Susubukan nga sana namin mag-rides kaso nga lang hindi na namin nagawa. Dahil nakita namin ang sobrang haba ng pila dito. Na baka pag pumila kami ay madaling araw na kami matapos. Kaya naman nag-ikot-ikot na lang kami.
Mabilis pala yun. Wow, parang tatalsik ka.
At ayun nga, at nagutom na naman kami kaya bibili na naman kami ng pagkain. Pero hindi na namin siya dito kakainin dahil sa bahay na namin ito kakainin pag-uwi. Nag-crave nga ako ng shawarma at ang mga bata naman ay nagpabili ng corn dog.
Yun guys, dito na kami sa bahay. Ito na ang aming tinake out. Corn dog, siomai ni Ate Aliyah, at ang aming Turks.
<laughs>
Yan. Meron kami midnight snack dito sa bahay.
Text palagi.
Mami, kain na.
So ayan, titikman natin ang aming take out. Ang aking favorite na shawarma.
Hindi ako kita. Hindi ako kita.
Nakita? Teka lang.
Kakainin ko na to.
Yum.
First bite.
<laughs> First bite. First bite, second bite, third bite.
Ah, sige muna.
Mainit.
Yan, kita tayo niyan. Yo, kita na ba lahat? Okay na.
Sarap. Sarap.
Ang sarap! Mami, ikaw. Ka na.
Mamaya ako.
Oh.
Ang sarap! Solid!
Oo. Kala mo food vlogger eh.
<laughs> Solid daw eh. Ang sarap talaga ng Turk.
Sarap talaga ng siomai. Sarap talaga nito.
<laughs> So ayan guys. This is Boss Ryan. Subscribe my channel. Peace out! Subscribe!
Subscribe!